A day in my life as a married couple here in Japan. Anyaki din. Panghapon pala ang schedule ni Sean ngayon sa work at madaling araw na siya makakauwi. Ang schedule niya sa work ay four p m to twelve midnight. Kaya heto ang mga nagagawa ko habang wala siya sa piling ko.
Huh?
Lagi na lang talaga akong sinisipon at inaatake ng allergy kasi nakakaamoy na naman ng alikabok. Hindi ko alam kung sa alikabok ba talaga ako allergy o sa iyo. Please say you love me too. Diyos ko, nagawa pa niyang mag-concert, di naman siya magaling. Sinabay ko na nga din ang paglalaba sa aking paglilinis kasi ganyan tayo kasipag for today's video. Alam nyo naman yun mga auntie, pag may camera dapat masipag tayo. Charis! Katulad ko din ba kayo na hindi mapakali sa isang gilid pag may nakikitang kalat sa bahay? Sa murang edad kasi namin dati, sinanay na kami ng lolo at lola namin sa mga gawaing bahay. Yung tipong mga bandang alas sais eh nagwawalis ka na doon sa bakuran. Yung minsan nauuna ka pang gumising sa manok.
Huh?
Dati sa Pinas, wala talaga akong allergy. Tapos nung dumating ako dito sa Japan, Diyos ko, nagsulputan yung mga sakit ko. Eh di ba mas malikabok naman sa Pilipinas? Or tumatanda lang talaga ako? Diyos ko, pag ganito talagang tumatanda, ang dami nang nararamdaman sa katawan. Dito ko na nga lang sa loob isinampay ang mga labahin ko dahil pag sa labas ko yan isinampay, loko, baka tumigas yan na parang muscle mo. At least dito sa loob, siguradong matutuyo yan dahil may heater naman. Naalala ko noong mansari namin ni Sean ay meron daw siyang regalo sa akin. Akala ko naman ay reregaluhan niya ako ng bag na favorite ko, pero nung pagkabukas ko ng box ay loko, vacuum ang binigay sa akin. Anyamutan, gusto na niya talaga akong paglinisin ng bahay. Hindi pa kami mag-asawa noon ha, pero niregaluhan na niya ako ng vacuum, Diyos ko. Loko, ngayong mag-asawa na kami, ang swerte-swerte niya. May masipag na siyang asawa, maganda pa. Charis!
Mahilig talaga ako magkuskos ng magkuskos sa mga gilid-gilid. Namana ko talaga yung ugali ko sa nanay ko na mahilig magkuskos, ganyan, maglinis. Kasi nung nagbakasyon ako sa Pilipinas, Diyos ko, nung nakita ko yung nanay ko, hala, alam ko na kung saan ko namana yung ugali ko ng linis ng linis. Sa C R naman ako ngayon naglilinis kasi ayaw ko ng mga may sabit-sabit na ano. Nako, Diyos ko, pag tumatay pa mo si Sean, parang bazooka yung puwet niya. Hindi mo alam, parang laging may paputok eh. Sabog lagi yung tae, Diyos ko. Dalawang oras na akong naglilinis niyan. Baka isipin nyo, five minutes lang ako naglilinis kasi five minutes lang itong video. Buti na lang talaga tinuruan kami ng mga magulang namin ng mga gawaing bahay. At least, kahit sa pagtanda at malayo man kami, ay dala-dala namin yon. Pagkatapos ko maghugas ng plato ay isinunod ko na ring linisan yung pagtauban ng plato. Kinuskos ko na nga din kasi meron siyang itim-itim doon sa gilid. Sa mga oras na to ay patapos na din akong maglinis. At mamaya-maya ay aayusin ko na lang yung basura para itapon na din. Color yellow nga yung garbage plastic namin dito. Dito kasi sa Japan, yung mga garbage plastic nila is meron silang mga color coding. Nagmamadali na nga din ako magtapon ng basura kasi ang lamig-lamig dito sa labas. Kalakas pa mo ng loob ko, nakashort lang ako dyan. So hanggang dito na lang guys. See you sa next vlog ko. Bye-bye!